Alright, ahon tayo guys. Tayo sa may strawberry. Kayang kaya, di ba? Mahina lang yung driver kanina eh. Oh, di ba? Mahina lang yung driver kanina. Taas kasi kaya hindi nakaahon yung NMAX eh. Basic! Mahina yung driver kanina eh. Alright. Punta tayo ng tangke. Diyan yun, oh. Ayun pa rin yung nag-ice cream, oh. Ay, di tayo paparking, ano? Oh, meron din doon sa kabila. Kaya tao pwede, oh. Entrance fee po. Ay, may entrance din pala. Kaya rito. Parking 10 pesos. Tricycle 15. Di ba? Dali lang ano?
Hindi naman pala madaling
Hindi nga. Hindi lang talaga kanina. Ba't kaya ano, hindi nakaahon yung NMAX? Hindi niya siguro hinataw.
Lapit lang naman pala.
Lapit lang. Pero yung kwan hindi ah. Dun yung ano. Dun yung, oo, hindi yung ano.